Welcome sa Pinas Showbiz News ngayon. Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Alden Richards. Kung tunay mong mahal sina Maine Mendoza at Alden Richards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay ang nakakatuwa, nakakatuwang nakakadismaya. <laughs> Halo-halo na sigurong emosyon ano, ang ating makikita at makikita dito sa mga pangyayaring ito. Una nga ho rito ay yung paglalabas ni Maine Mendoza ng ebidensya na hindi na dapat siya pupunta pa sa opening ng McDonald's nila. Pero ano nga bang nangyari? Bakit nga ba pinagtulungan na naman ng mga magkakapatid itong si Maine Mendoza? Ano nga bang ginawang setup na naman itong mga kumag na ito? Mamaya pag-usapan natin yan, ano? Habang si Alden Richards naman, ano, eh, nagkataon na naman bang na late na naman sa kanyang mga kamit, di ba? Kasi ang dami nagsasabi na itong si Maine Mendoza ay na-late, si Alden Richards ay na-late. So magkasama ba talaga sila? Nagkataon na naman ba itong mga pangyayaring ito? Lahat po yan ay pag-uusapan natin. Sabi ko naman sa inyo, basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden, hindi natin palalagpasin yan sa ating araw-araw. At syempre, bukod nga po rito sa pag-uusapan natin ngayon, meron pa po tayong isa pang update maya-maya lamang, ano? At talagang ibinavalidate at i-check muna natin, ano, lahat ng sources ng mapagkukunan natin nang sa gayon, ano, eh, sigurado tayo sa ating mga ibabahagi. At bago nga tayo magpatuloy pa, hayaan nyo muna magpasalamat ako sa mga subscribers and viewers natin na patuloy pong pagsuporta at pagmamahal kina Maine at kay Alden nang wala pong ibang hinihintay na kapalit. Kung nood ka nga ng nood ng mga video updates natin pero hindi ka naman nakasubscribe, naku, ano pang hinihintay mo? I-click mo na yung subscribe and bell buttons. Kung saan ka nanonood ngayon, kung ikaw ay sa phone nanonood, sa baba lang po ng screen, no, dyan mo lang po i-click ang subscribe button. At kung marami ka pang kilalang mga Alden fans dyan na hindi pa nakasubscribe sa ating channel, tawagin mo na sila. Magsama-sama tayong lahat dito, ano? At syempre, pag-usapan natin ang lahat ng kaganapan dito kay Maine Mendoza at kay Alden Richards, kahit nasaan pa silang lupalop ng mundo. Okay? At narito nga mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin. Kani-kanina lang, unahin natin ang naging komento nitong si Miss Ellen Amorao. Sabi niya rito, "Good day Mr. Pinas, ang mga army na laging high blood sa katotohanan, pero ang pag may fake news silang kinakalat, tuwang-tuwa sila at gustong paniwalaan ang mga walang alam kay RJ at kay Meng. Walang kadala-dala ang Mendoza family dahil nilalangaw na nga ang mga McDo bus, no? Mula nang isingit ang jinx na si Panot, eh eto na naman at siningit na naman, ano, sa newly open na McDo. Good luck ka na lang kung kikita dahil kita sa video na konti lang ang mga tao. Thanks sa update, Mr. Pinas, ano?
Stay healthy and God bless. Mamaya po yan hong magiging sentro ng ating mga updates, ano? Yung pangyayaring yan sa pagbubukas ng McDonald's na yan. Kasi ang dami nagsasabi, bakit daw wala tayong update patungkol dito? Ito na ho yung update na pinakahihintay ninyo. Okay? At totoo yung sinasabi ninyo. 'Di ba? Laging na-high blood sa katotohanan yung mga kumag na yan. Pero pagdating sa pagpapalaganap ng fake news, ayun, doon, 'di ba? Doon sila number 1, no? Natuwang-tuwa. At ang ikalawa naman natin komento ay mula naman po kay Miss Mylene Lin. Sabi niya rito, Mr. Pinas, gusto yata ng mga syunga ang makitang minamaneho ni Maine, no? Ang kay Arsyo Panotsky. Eh, wala namang ganyan na nasasakyan, na may ganyang sasakyan kundi si Alden lang, 'di ba? Kaya yung mga syunga na nanggagalaiti, ano, sa galit, umuusok na ang inyong mga ilong, ano. Siyempre, kay Alden ang gagamitin na sasakyan. Ini-expect ng mga syunga na makita nila eh, dinadrive ni Maine eh, na isasakyan ni Arsyo Panotsky, di ba? Kasi nga asawa kuno. Eh kaso yung real hubby Richard Jr., ano, kaya nawindang ang mga syunga at hindi naman eh, gagawin ni Maine yun na hindi sa kanila ni Alden na mag-drive ng iba, di ba? Mr. Pinesa, na maisingit ko lang yung tanong kay Alden na kung nakabili na yung misis ni Alden. Ang sinagot naman ni Alden na nasa nasa publikong lugar, ano, na ang nagkaroon ng interes na magtanong kung saan itinanong si Alden, ano, eh marami ngayon ang mga naku-curious na nakarinig ng magtaka, no, magtataka ka si Alden pala ang asawa ni Maine, pero nabalitaan na nakasal na, 'di ba? Nakasal na raw itong si Mengay Kapanotsky. Yan ang tanong kay Alden na tungkol kay Maine. Binigyan ng palaisipan, ano, kay <laughs> Arasyo Panotsky. Well, alam niyo naman ho sila kung paano mag-tamper at kung paano magbalibaligtad ng storya. Diyan ho sila kumikita eh. Hayaan ho natin. At para naman ho sa ikatlo nating komento, ito naman ay mula kay Miss Doris Tutupan. Sabi niya rito, conjugal property nga talaga. 'Di ba? Mapa-business man yan, ang mga mansyon o sasakyan, of course, kung anong ginagamit ni hubby, may kay si wifey na gamitin din. Di na yan bago kasi ilang beses nang ginamit ni Menggay ang Black Land Cruiser na dilingid sa kaalaman natin, ano, na kay RJ yan. Kaya naman itong mga alagad ni Bakla, ano, and nanggagalaiti kay baby girl. Pues wala silang kay na pigilan ang katotohanan. Eh di ba? Kasal na nga daw sila, di dapat sila mag-alala. Pinapakita lang nila na scripted ang lahat ng may kinalaman sa poon nila at kay Menggay dahil matagal ng Mrs. Fulkerson yan. At ang mga McDo, no, na mag-asawa, idadamay pa nila sa sarswela na kutisoy. Unahan mo na sila at baka masira ang pinaghirapan nyo ng wifey mo. No? Alam naman na Alam naman kung gaano kabagsik ang jinx ni Bakla, di ba? Thanks, Mr. Pinas. God bless. Happy Weeksary, Faulkerson couple and the ADN. Well, yan ho yung usapan natin bago pa man po mangyari yung pagbubukas ng McDonald's, di ba? Sabi ko naman sa inyo, sisingitan nila ito ng sarsuela. Hindi ba nangyari? Abay, nangyari ho. Di ba? Sabi ko naman sa inyo eh, hindi ho tayo dito magbibigay ng mga statements. Hindi ho tayo dito magpo-focus sa mga na obserbasyon ng iba pang netizens, lalong-lalo na kung walang punto. Di ba? O, tingnan niyo, pinag-uusapan lang natin ito noong nakaraang araw. So ngayon, nung nag-opening ng McDonald's, sino nandun, di ba? Makikita po ninyo nandun si Panot together with the brother and sister of Maine Mendoza. Bakit nga ba nangyari yon? Ano, pag-usapan na natin ito. Ito na nga ho yun, ano? Bago pa po magbukas ng McDonald's, dyan po, ano, sa dyan po sa Bulacan, ano, ito pong si Maine Mendoza, no? Nag-good morning na ho siya dyan. Sabi niya rito, ito yung post niya, no? Good morning, ilaban natin today. Ito na ako, na traffic lang. See you. Okay? Si Maine Mendoza ho kasi ay napabalita noong umaga pa lamang na hindi siya makakadalo sa opening ng McDonald's. Okay? Pero anong ho nangyari? Nauna pa ho si Panot sa kanya doon. Okay? Sino hong kasama? Mga kapatid ni Maine Mendoza. Kaya ang dami hong nagagalit dito sa mga kapatid ni Maine Mendoza dahil alam niyo yun, si Maine na mismo ang umiiwas pero mga kapatid pa niya ang may pakana, ano, at may pakulo na kinakailangan nandito ka, Panot. Di ba? Na kinakailangan nandito si Panotski. Na kinakailangan na ito yung suot mo, red ka rin dapat. Kasi nga, di ba, ang alam nga ng publiko, ikasal na kayo, dapat nandito ka. Pero makikita po natin doon na si Maine ho mismo ang naglabas ng ebidensya. Ebidensya na hindi na dapat siya pupunta. Nung una hindi ako naniniwala dahil syempre business nila ni Alden Richards yan. I know for a fact na talagang ipaprioritize yan ni Maine Mendoza, lalong-lalo na na wala na ho siya mga proyekto at wala na rin ho siyang mga endorsements na bibilang na lang sa daliri. Diba? Kaya I know, nabibigyan ng oras ni Maine Mendoza, pero para sabihin, ano, para ipalaganap ng kung sino-sino mga taong nandyan po sa Bulacan na si Maine ay hindi nadadalo, eh mapapaisip ka. Kaya naman kami po ay naghanap pa ng mga solidong ebidensya at mga balidong ebidensya na totoo nga ba yung sinasabi at pinakakalat nila. At doon nga natin napatunayan na kay Maine na mismo nagmula, ano, na dapat pala hindi siya pupunta. Pero ano nga bang nangyari? Ang daming kuro-kuro pong nabuo, no? Dahil ho sinasabi nila na isinet up na ito ng kapatid ni Maine Mendoza. Alam niyo naman ho kung sino yon, ano, na nag-iisang, hindi naman nag-iisang lalaki pero panganay sa mga lalaki, di ba? Yun ho yung sinasabi nila na Siyempre, tropa, kinakailangan makuha at kumita rin sila doon sa pag double ano raw yun eh, purpose eh. Bukod sa pagbubukas ng McDonald's, nakikita pa sila sa sarswela na ginagawa po nila. Kaya naman pala si Maine Mendoza nung una, nagkumpirma na hindi na siya pupunta hanggang all of a sudden, dahil nga po ito na, pamimilit na rin, pressure na rin ng pamilya, lalo na po ng mga kapatid, ayan na, pumunta na. Di ba? <laughs> At sa kanyang pagpunta, yan nga yung sinasabi ng ilan, ano, si Maine ba talaga yan? May mga ganun ho silang katanungan, pero nakita nga ho natin doon si Ma'am Melanie na taga Bulacan, ang nagsabi nga sa atin na late na talagang dumating si Menggay at pinalalabas pa nga nila na sabay lang daw sila ni Panot, which is not true, di ba? At ang ikalawa naman natin pag-uusapan ay ito naman pong si Alden Richards, kung saan may appointment din that time at sinasabi nga po nila na na-late din po. Bakit nga ba na-late si Maine Mendoza? Bakit nga ba na-late si Alden Richards? Sila ba ay magkasama? Wala hong makakasagot niyan kundi si Maine Mendoza lang at saka si Alden Richards. Okay? Dahil we know for a fact na kung hindi naman talaga, ulitin ko lang, kung hindi naman talaga isisiwalat ni Maine at saka ni Alden, eh talagang ang hirap naman nun. Hindi naman tayo mga anino ni Maine at saka ni Alden na alam natin lahat ng pangyayari sa kanila. Pero yung katotohanan na si Maine ay na-late, si Alden ay na-late sa kanya-kanyang mga commitments, alam na natin yon, lalong-lalo na ng mga AlDub fans. Muli, ito po ang Pinas Showbiz News.